So good morning guys, agang-aga no. So 9 AM pa lang. Ibang customers natin papunta pa lang, and ito nauna to kagabi, iniwan dito. Yung complaint ni sir about this Mio i 125 na actually binaklas na ni Dan eh, bago ako dumating. So <laughs> lupit pa talaga Dan. And laging on time to si Dan eh. So ngayon, <clears throat> ang complaint kasi ng customer is namatay daw, nag-shutdown, tapos nagkaroon ng ilaw sa check engine. Then, hindi na daw nagagamit yung push start. In short, na feel nila na naglobat. Okay? So, pag sa ganito guys, especially sa mga Mio i 125, yan, yung pag-diagnose po actually ng problem sa charging is madali lang. Pero, syempre, share na din ako ng tips sa inyo paano magbasa ng error code, lalo sa ganito na blink lang yung pattern. Okay, so yung gagawin nyo po, very simple, is switch on nyo lang. Ganyan. Tapos, wait nyo muna. Then, bibilangin nyo yung blink. 1, 2, 3, 4. So, apat na short blinks. Okay. So, hindi natin nabilang yung mga blinks na mabilis. Apat na long blinks. Ibig sabihin, matagal siya bago mag-shutdown or mag-off yung check engine light. Tapos, sunod-sunod na short blinks. So, paano ba yung babasahin? Una, basahin muna natin yung sa long blinks. Okay? So, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun. So, ibig sabihin, yung error code niya is error code 46. So, that means, pag error code 46, kapag hinanap niyo po yan, sinearch nyo, especially sa may mga manuals nitong Mio i 125, ang meaning ng error 46 is charging. So, abnormal charging. Either overcharge or undercharge or hindi nag-charge at all. So, ganon. So, troubleshoot muna natin yung kanyang regulator. Ituturo ko na rin paano i-check kung talagang dito yung problem. Okay, tuturo ko sa inyo paano mag-check ng output ng stator. Okay? Yung output po na chine-check, hindi ng test light ha, kundi ng multimeter. Okay? So, kadarating lang ni Grease Monk at ayon, <laughs> nag-open na agad ng hood.
<laughs> Yan. So, check natin ito mamaya and share ko sa inyo kung paano mag-read ng output voltage, AC output ng stator niya. So, kasi yung lumalabas sa stator is alternating current bago kino-convert ng regulator rectifier para maging DC or direct current papunta sa battery. Okay? So, kailangan natin baklasin mo din dito sa likod, tapos dito sa harap. And makikita nyo guys, <clears throat> yung wiring, oh. So, gumamit na naman ng substandard ng mga wiring material. So, papalitan natin yan, ayusin natin. Kasi pwede ding pagsimulan to ng problem, especially sa ganitong klaseng motor. FI pa naman to. So, sensitive yung computer box.
20 minutes later.
Ayan. So, habang binabaklas namin to ni Dan, nagulat kami, no? Kasi akala ko doon lang sa front yung mga wires. Okay, meron pa pala doon sa likod. Ayan. So, ito may mga wires pa dito, may mga dugtong. Tapos, <clears throat> ang malupit dito guys, yung mga dugtong na iba is nagsisimula na siyang matanggal kagaya niyan. So, unsafe yan, no? Kasi pag tumama yan sa chassis dito, okay, possible pagsimulan niya ng short circuit. Okay. Tapos ito, ganito, malapit sa may tambucho. Delikado yan. Yan, nakalaylay lang. So, lahat ito i-address natin dito sa unit to. Since andito na naman siya. <clears throat> So, hindi natin to papaalisin dito na hindi maayos yung kanyang wirings. Alright. Hop! Shout out kay Boss Jelro. Okay. So, yan. Alisin na natin to lahat, tapos lagyan natin ng mas maayos na wires, hindi yan ganyan na buhol-buhol lang, tapos kung saan saan nagtatap. Okay. Tapos, ito pala may napansin ako, no? Yan, kudos to Yamaha for kumbaga, ano ba doon? Tawag ba doon? Parang innovation. So, kumbaga, ini-improve nila yung designs nila. Dati kasi wala namang ganitong rubber. Kumbaga, open lang tong part na to. So, ngayon, nilagyan na nila ng rubber. Okay? Yung wire na yan is galing dito sa ignition switch. Kumbaga, mas protected na siya against water galing dun sa gulong, galing sa, kung yung hindi nasasalo kasi ng fender, though may fender naman dito pero minsan lumulusot pa rin yan papunta dito. So good job Yamaha, nilagyan nila ng rubber ngayon. Tapos at the same time, kapag nilagay mo na dito yung tawag ba doon? Yung fairings ito, yung inner fairings, at least dagdag na rin to sa pangsalo ng vibrations. So yun. So ngayon tutuloy natin yung pagta-troubleshoot dito. And mamaya, papakita ko sa inyo yung finished product. Okay? Ayan. So, <clears throat> ito na yung mga natanggal natin na May fuse holder naman siya. Pero ang laman na fuse is sobrang taas. Nasa 30 amps. Okay, hindi ko pa binubuksan. Alam ko na kasi kulay green. Yan, 30 amps yan. Okay. Tapos, yan. Ito, yung mga wires tinatanggal ni Dan ngayon. Yan, yan na yun. Dami. Yan. So, hindi pwede yung ganyan, guys. Dapat maayos yung pagkakalagay nyo ng wire. Okay. <clears throat> Ito lang pala, no? Wala namang masama gumamit ng speaker wire, especially kung ang ilalagay nyo lang naman na load is kagaya nito. For example, underglow, gusto nyo lang ng pailaw. Okay, pwede naman yung speaker wire kasi kayang-kaya naman ng speaker wire yung current na dadaan dito sa wire na to. Okay? Ang pangit lang is kung yung speaker wire nyo, eh, yun nga, maraming putol, maraming mga dugtong, tapos yung speaker wire pa eh hindi nyo trusted, hindi nyo, kumbaga yung brand na ginagamit nyo is hindi siya yung tipo na pangmatagalan. Kasi merong mga speaker wire na nagpupulbos. Okay? Pero kung yung nabili nyo is okay naman, kailangan nyo na lang ayusin yung pagkakawiring nyo para malinis tignan. Okay, so sa mga nagtatanong, pwede naman po. Okay? Okay naman gumamit ng speaker wire sa low. Okay? Take note ha, pwede gumamit ng speaker wire kung low current lang yung ilalagay nyo. Like ganito, mga loads, sobrang baba lang ng current nito. Siguro milliamperes lang. <clears throat> Pwede kayo gumamit ng speaker wire dyan. Huwag kayo gagamit ng speaker wire kung ang ilalagay nyo po is mga auxiliary kagaya ng mini driving lights and yung mga high drain like mga horn, ganon. So, pag ganon yung load nyo, dapat ang gagawin nyo po, ang gagamitin nyo na wire is mga standard na Japan wires or Japan automotive wires. Kagaya ng mga nasa harness mismo, kagaya nito. Yan, ganyan yung wire na gagamitin nyo. Dapat makapal. At least, common na ginagamit sa mga motor is gauge 20 or 80. Okay? Yan, so, antay lang natin matapos sila magbaklas. Lapit na matapos. Makikita pa natin dito sa taas kung ano pang mga... Ayun, nasilip ko na agad. <laughs> Okay. So, may mga tops. Ayan, may mga top dito. Ayan. Diyan, may top dito. Okay. So, ayusin natin yan lahat. Alisin natin to para malinis muna. Then, i-rewire natin ng panibago. Tapos, i-address na natin diretso yung problema sa charging niya. So, test natin yung sa stator. Papakita ko sa inyo paano mag-test ng stator. Tapos, para makita natin kung ang problem ba is yung stator or yung regulator. Kasi pag hindi nag-charge, dalawa lang naman yung titignan nyo. Either yung stator, yung output ng stator, Or yung regulator. Yan. Assuming na okay po. Assuming na okay po yung wirings, yung harness. Pag okay pa yung harness, dyan lang kayo mag-focus sa dalawang yan. Regulator or stator pag hindi nag-charge. Ayan. Yan guys. So, iti-test natin ngayon yung output voltage ng battery. Okay? So, take note, ang gagamitin natin ay multitester, hindi po test light. Kasi hindi mo naman ma-determine sa liwanag kung ilan yung lumalabas talaga. So, kailangan merong numbers. So, yung output is 10.24. Galing yan sa battery. Okay? Naka-DC tayo ngayon. Ngayon, i-start natin. Tingnan lang natin kung okay yung kanyang charging. Okay, kasi yun nga ang kino-complain ni customer, yung charging. Sorry. Yan. <clears throat> Okay. So, supposed to be, pag ganitong umaandar na, dapat nagkakarga po yan. Pero kabaliktaran yung nangyayari. Nagbabawas siya. So, mangyayari nito, alam nyo na, habang tumatakbo, mauubos yung charge ng battery, bababa ng bababa yan, up to the point na hindi na kayang kumbaga hindi na siya tolerable for the ECU and the injector and other parts ng motor. So, mangyayari, mamamatay talaga yung motor. Okay, pag bumaba na to sobra. Ayan, mamamatay yung motor. Okay, siguro pag umabot ng mga 5 volts na lang, ayun, humina ng 6 volts na lang kasi. Ayan, namatay na. So, yan yung problem. Okay, yung charging niya. Kaya siya may error code 46. Sige na, tanggalin mo. Ngayon, i-check natin yung sa stator. Okay. Andito yung stator niya. Ito. Yan. Yan yung stator ng sa Mio i 125. Diyan siya located. Okay, so gagawin natin, iti-test muna natin yung output ng stator. So, yung galing sa stator, ang papasok sa harness is itong, okay. Ang papasok sa harness is itong part na to, tas ang papasok naman sa stator mismo is ito. So, gagawin natin, i-disconnect natin siya. Okay. By the way guys, disconnect ko muna dan. Dahil lowbat po yung battery, papalitan muna natin siya ng bago. Okay, or yung battery na maayos pa. So, itong battery na ginagamit ko dito, ito, meron ako ditong spare battery. Kailangan muna natin itong palitan kasi kailangan munang umandar ng motor para masukat natin maayos yung output ng stator. Hindi pwedeng lowbat ito kasi hindi na natin siya masusukat. So basically, kailangan muna natin siyang palitan ng battery. Sige na, palitan muna natin. <clears throat> Yan, so pinapalitan na ni Dan ng baterya. Sige Dan, salpak ko lang.
Okay. So, since okay pa naman tong battery ko, pwede pang magamit yung push start. Okay. Ngayon, ito na yung common misconception. Pag wala daw stator, hindi daw aandar. Okay. So, sa ganito pong klase ng motor, kagaya nito, FI na siya, kahit po hindi nakakabit yung sa stator niya, aandar siya. Basta, goods yung charging or goods yung charge ng battery. Sige Dan, i-measure mo yung sa battery muna. Pakita natin kung ilang volts yung laman ng battery natin. Kasi ginamit ko pa ito dun sa CBR. Okay, 12.4. Tapos gamitin natin yung sa starter. Ito. Yan. So, yan nga, hindi talaga siya nag-charge. Pero, as you can see, nakahugot yung stator, pero umaandar naman siya. Ngayon, paano mag-measure ng stator? Sige Dan, tanggalin mo na siya dyan. Tapos, ang gagawin natin dito sa multimeter, isi-select natin siya sa AC. Okay, yan, naka-AC yan. Tapos Dan, isuksok mo yung tester mo dito, dyan sa dalawa. Walang problema magkabaligtad kasi AC naman yan. So, kailangan nyo pong suksukan ng tester is yung pababa, yung papunta sa stator mismo. Ang nakita nyo naman, nag-output siya ng 31.2 as of now. Okay? So, yan, hawakan mo lang Dan. 31.2. I-rev natin, tingnan natin yung output. Ayan. Okay. <laughs> So, umusog yung motor. Pero nakita nyo kanina na nag-output siya ng 100 plus. So, nag-output siya ng 110. Okay, roughly ganyan. Hindi pa sagad yung RPM. Kumbaga, half throttle. Nag-output na siya ng ganun. So, that means, okay pa yung stator. Kasi syempre, pag tinaasan natin, sinagad natin tong silinyador, mas mataas yung magiging output niya, for sure. Okay? So, that means, okay yung stator. Okay yung output ng stator. So, ang itetest natin sunod is the continuity. Titignan natin kung walang putol sa linya. Yan. So, ito na, step-by-step procedure to paano mag-diagnose ng charging system. Yan. Kasi lagi may nagre-request sa akin ng tutorial eh. So, ito na. So, gawin mo dan. Okay. Ito yung ating socket. Meron siyang apat na wire dyan. May pula, may itim, tapos merong dalawang puti. Okay? So, dan, ang gagawin natin is continuity. So, itatapat mo naman yung multimeter mo. Kahit anong gamit na multimeter pwede naman. Tapos ilalagay natin siya sa buzzer.
Yan. So, naka-buzzer na yan. Para pag may continuity, eh tutunog lang siya. So, done. Ang gagawin mo, sasalpak mo yung isang probe ng tester sa isang white. Kahit alin dyan sa white na yan. Yan. Tapos yung isang white dan dito. Sa hulihan. Dito. Ito, ito. Okay. So, sige. Yan. Yan. Point mo kahit alin dyan. Oh, yun. Tumunog. So, that means okay yung linya. Doon sa kabila, Dan. Dito. I-point mo naman dito. Wala siyang tunog, guys, kasi yung probe nasa kabila. Pero ilipat mo dito sa kabila. Ilipat mo dito sa kabila. Yan. So, tumunog yung tester. Ngayon, ilipat mo naman yung tester doon naman sa taas. Yan. Tapos, ilipat mo naman yan dyan. Yun. So, that means, okay yung continuity from the stator papunta ng regulator. Alright? Tapos done, para lang matest natin kung goods naman itong linya ng red at black kasi yan ay papunta sa battery. Okay, ilagay mo naman ngayon sa volts. Tapos testingin mo kung may output dito sa red and black. Sige, ilagay mo yung tester dyan sa red and black. Oh, ayun, 12.7. So that means may output galing sa battery. So hindi, wala siyang putol. So ngayon, pwede na nating sabihin talaga na yung yung regulator rectifier ang may sira.
2 hours later.
So yan guys, pinalitan na namin siya ng regulator rectifier. And papakita ko sa inyo ngayon na charging na ulit siya. So yan yung stock battery pa din. Yan. Tapos ito, i-test natin. Yan. Tapos, ayan. Okay. Okay na, okay na. Yan guys. So, sobrang na-drain yung battery, kaya ganyan. 13.4 pa lang yung max niya as of now. Pero pag naitakbo na to ng owner, at least mga 30 minutes, mafu-full charge na to and yung voltage niyan magsa-stabilize siya sa 14.6 even sa idle. Okay? Kasi, yun nga, goods na ulit yung charging. So, yun lang. I hope may natutunan kayo paano mag-troubleshoot ng charging system. Maayusin pa namin later on yung mga wires dito sa front, yung hazard, tsaka yung switch dun sa ilaw. Pero Basically, tapos na yan. Halos tapos naman na lahat eh. Konti na lang yung modifications na gagawin. Yung main concern ni customer na charging, solve na natin. Okay? So, yan. Sana may apply nyo din sa mga motor na ayusin nyo, lalo pag same case, Mio i 125. Yung principle ng pag-troubleshoot, same lang naman sa ibang motor. So, I hope magamit nyo. Again, this is EMILCUSTOMZ. Sharing is caring, sabi nga. Kaya yan, nag-share tayo ng mga tips. Comment down kayo kung may mga questions or kung meron kayong suggestions pa, kagaya nga kanina sa troubleshooting, kung may madadagdag pa kayo. Let me know in the comments down below. Sorry. So, yun lang. Dito pa na ako sa Skill Garage kasama si Grismong. Okay, kadarating lang nung kanyang Ninja 400. Ayun. So, thank you so much po sa pag-subscribe at pag-follow sa vlogs namin. See you on the next vlog. Again, this is EMILCUSTOMZ saying ride safe and God bless. Peace!